Ang katotohanan ay kung paano natin binibigyang kahulugan ang ating mga imahinasyon. Ang pagkamalikhain at nagbibigay ng kasanayan upang mapag-isa. Paano nga ba natin binubuhay ang isang karakter mula sa malikot nating pag-iisip? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghasik ng takot sa buong sambayanan, nagdulot ng pangamba at kababalaghan mula sa nilalang sa likod ng kadiliman. Ngunit matatawa ka na lang sa paglipas ng panahon dahil isa ka pala sa mga bumubuhay sa isang karakter na di mo naman nakikilala. Katotohanan nga ba o kathang isip lamang? Ang mga nakakakilabot na kwento ni Dennis Garcia o yung tinaguriang BOOGEYMAN, ang Psycho Killer. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Nagsimula ang lahat noong taong two thousand eight. Isang ordinaryong poster ng isang wanted na lalaki ang bigla na lang ikinalat ng di nakikilalang grupo sa mga lugar sa Pasig at Rizal, partikular na sa mga bayan ng Tanay at Antipolo. Ang poster na yun ay naglalaman ng dalawang mukha ng iisang lalaki ayon sa pagbabago ng itsura nito, at ang pinakahuli ay nagpakalbo, walang kilay at mukhang inchik. Kasama sa poster na yun ang nakasulat na police hotline at wanted psycho killer at nakilala siya sa pangalang Dennis Garcia. Sa biglang pagkalat na iyon ng larawan, ay sino nga bang mag-aakalang isisilang pala mula dito ang isang nilalang na magiging alamat o kwentong bayan na patuloy na binabalik-balikan ng mga tao sa mga nasabing lugar sa Pasig at Rizal. Mula sa isang wanted na larawan ay naging kasindak-sindak ang naging pagkatao ni Dennis Garcia. At ito ang ilan nga sa mga kumakalat na balita noong mga panahon na yun. Si Dennis Garcia daw ay isang psycho killer na gumagala tuwing sasapit ang gabi. Siya ay malaking mama na kalbo na eksperto sa martial arts at hand-to-hand combat dahil siya ay sanay sa bakbakan sa mga kagubatan bilang isang dating sundalo, kaya't walang nakakatalo sa kanya sa laban. Sinasabing ang pag-iwan sa kanya ng kanyang asawa ang siyang nag-udyok kay Dennis Garcia para mawala sa katinuan at maghiganti lalong-lalo na sa mga kababaihan.
Gumagala siya sa gabi at kumakatok sa mga pintuan ng nais niyang biktimahin at kapag binuksan ay tsaka niya gagahasain ang mga babaeng biktima sa di kanais-nais na paraan. At kapag di mo naman siya pinagbuksan, ay pupwersahin naman niyang sirain ang pintuan gamit ang kanyang lakas at lalong makakaranas ng di magandang kapalaran ang kanyang mga biktima. Ayon pa sa balita, minsan ay binubuhusan pa niya ng mga asido sa mukha o iniisprayan ng anumang kemikal ang mga babae bago ito gahasain. At meron namang iba na nagsasabing tinatanggal pa nito ang dibdib ng biktima at kinakain kasama pa ang pribado at ibang parte ng katawan nito. Minsan ay nagpapanggap din siyang tricycle driver na pumapatay hindi lang ng mga babae, ganon din pati mga lalaki, bakla at tomboy. At di mabilang ang mga krimeng nagaganap sa lugar na yun. Dahil sa kwentong ito, lahat na lang ata ng krimen na nagaganap ay ibinibintang nila sa boogeyman na si Dennis Garcia. At ang ilan nga dito ay ang isang estudyante ng high school sa may bahagi ng Lower Antipolo kung saan natagpuan ang bangkay ng bata na may palatandaang ginahasa at tinanggal pa ang dalawang dibdib nito bilang tanda ng psycho killer. Ganon din sa mga bayan ng Binangonan, sa Morong at sa Tanay kung saan nagkakaroon pa ng kaso ng pakikipaghabulan ng mga pulis at tanod kay Dennis Garcia matapos itong mamataan doon. Pero bigla na lang itong naglalaho sa dilim at talaga namang napakahirap hulihin. Dahil sa bilis ng pagkalat ng balitang iyon, hindi lang basta takot ang inihatid ni Dennis Garcia sa mga lugar na ito sa Pasig at Rizal. Pinapayuhan nila na wag nang palabasin ang mga bata kapag sumasapit ang dilim o di kaya ay grupo-grupo kung lumakad sakaling may pupuntahan ang mga ito. Nakaalerto din ang mga tanod katuwang ng mga pulis sakaling muling magpakita ang boogeyman. Pero sa kabilang banda, kung titingnan ang positive side ay nagkaroon ng katahimikan sa lugar dahil sa nabawasan ng malaki ang mga tambay at pakalat-kalat sa kalye na minsan ay pinagmumulan ng mga krimen. At ang totoong naging biktima dito ay ang mga taong may pagkakahawig sa pagkakakilanlan kay Dennis Garcia na talaga namang hindi naging makatarungan para sa kanila. Dahil sa lumalaganap na mga ganong pangamba, dumadating pa ito sa puntong ang mga tao, lalo na ang mga batang estudyante ay natatakot kapag nakakakita sila ng mga maninipis o walang kilay habang sila ay nasa daan galing paaralan. Kapag gabi naman ay hindi na sila nagbubukas pa ng mga pintuan sa sandaling may mga tao sa labas nito, kahit pa ang mga tatay nila ang kumakatok galing sa trabaho. Ganon din, kapag may nakakasalubong silang mga kalbo ay nagtatakbuhan silang pabalik at kapag malaking mama na singkit ay iniiwasan ng lahat, kaya't hustisya ang sinisigaw nila.
Pero totoo man o hindi, ang alamat na ito ni Dennis Garcia at ang kwentong iyon na lumalaganap sa lugar ay nakapukol na rin ng atensyon maging sa mga medyas. Ayon sa pahayag at pagsisiyasat ng isang team ng mga reporter sa G M A seven, kinumpirma mismo ng mga opisyal sa mga lugar ng Pasig at Rizal sa kanilang mga nakapanayam na walang psycho killer na gumagala sa kanilang lugar at ang lahat ng iyon ay kathang isip lamang. Pero umalma naman ang mga tao sa pagsasabing totoo ang psycho killer dahil hindi naman lahat ng lugar ay kinapanayam o napuntahan ng news team na ito. Pero ganun pa man, ang lalaki sa poster na pinagmulan ng lahat ng ito ay napag-alamang si Dennis Garcia nga na tubong Nueva Ecija at dating security guard. Siya ay wanted sa pagpatay ng babae na nagngangalang Kenny Lee Calisura sa bayan ng Tanay sa Rizal noong buwan ng Disyembre taong two thousand seven, ilang buwan lang bago magpakalat ng poster. Ayon pa sa mga pulis ay isa lamang iyong isolated case at hindi psycho killer ang gumagala gaya ng balitang kumakalat sa mga kabayanan. Ngunit ang bangungot ay naganap na at ang takot ay tumanim na sa puso at isipan ng mga nakararami. Tumagal pa ang balitang iyon sa gumagalang psycho killer hanggang taong twenty twelve at patuloy silang naniniwala na merong nilalang na gumagala sa gabi at kumakatok sa mga pintuan. Pagbuksan mo man o hindi ay papasok at papasok ang taong kalbo na kamukha daw ni Julius Babao upang dalawin ka hanggang maubos ang lahat ng takot sa iyong katawan. At ang boogeyman ay patuloy na mananahan sa mga kalooban nila. Ang katotohanan ay kung papaano natin binibigyang kahulugan ng ating mga imahinasyon. Pinapaunlad nito ang pagkamalikhain at nagbibigay ng kasanayan upang mapag-isa. Paano nga ba natin binubuhay ang isang karakter mula sa ating malikot na pag-iisip? Ikaw kaibigan, may kwento ka rin bang natatangi tungkol kay Dennis Garcia? Paano mo tinatawanan ng iyong sarili sa iyong pagtanda dahil isa ka sa tumatakbo at natatakot sa tuwing makakakita ng taong kalbo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!